Malunggay. Oh, ha? Pilya. Bicol Express natin guys. Kanya. Konti lang. Ito ang ating bawang. Ang ating sibuyas. Alin po yun? Yan, yan. Gigisa na po natin yan. Hindi natin piniprito yung luya kasi mapait. Mapait siya pagka ating kadyos. Yan po ang ating sili. Yan. Ito na po ang ating gata. Lagyan natin ng gata. Kakang gata. Yan. Wow. Madami. Oh, ha? Sili. Siling pangsigang. Pang Yan. Okay.